Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga overseas Filipino workers na maraming proyekto ang inihahanda ng administrasyon para sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Sa pagdiriwang ng OFW Family Day sa SMX Convention Center sa Pasay City ngayong araw, sinabi ng Pangulo na layon ng kanyang administrasyon na mapabuti ang kalagayan ng mga OFW at mabigyan ng suporta ang kanilang mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat ang Pangulo sa mga OFW sa malaking kontribusyon nila sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang remittance. Pangako ni Pangulong Marcos, aayusin at pagagandahin pa ang mga programa para sa mga OFW. Isusulong din ng administrasyon ang pagtataguyod sa kanilang kapakanan at karapatan sa mga bansang kanilang pinagtatrabahuhan. Kabilang naman sa mga serbisyong nakalaan para sa mga OFW na nagnanais bumalik at manatili sa bansa ay ang Livelihood Development Assistance Program, Balik Pinay, Balik Hanap Buhay, Financial Awareness Seminar, Small Business Management Training, Enterprise Development Loan Program at ang Financial Assistance for the Development of the OFWs Association.
Layunin natin na ang pangingibang bansa ay hindi lamang dala ng pangangailangan upang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Sa bagong Pilipinas, nais natin itong maging isang alternatibo na lamang dahil mas marami ang pagkakataon sa loob ng bansa. Kaya hiling ko na magkaisa tayo na pangangarap at pagpapanday ng isang bansang matatag, maunlad at puno ng oportunidad para sa bawat Pilipino. Para makamit natin ito, hinihikayat ko ang lahat na yakapin ang pagiging isang makabagong Pilipino.
Nasa kabuuang 985 persons deprived of liberty o PDL ang nakalaya na mula sa iba't ibang kulungan at penal farm sa bansa, ayon sa Bureau of Corrections. Sa datos ng ahensya, nasa 232 ang mga pinalayang preso mula sa Maximum Security Compound ng New Bilibid Prison. 238 naman mula sa Medium Security Compound at 51 mula sa Minimum Security Compound. Samantala, nasa 156 na preso ang pinalaya mula sa Davao Prison and Penal Farm, habang 90 naman ay mula sa Correctional Institution for Women. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., kabilang sa mga napalaya ay ang mga napawalang sala o acquitted, na kumpleto na ang kanilang sentensya o nabigyan ng parole. Samantala, mayroon pang 1,500 PDLs na inirerekomendang mabigyan ng clemency. Ani Catapang, aktibong nakikipagtulungan ng Bucor sa Board of Pardons and Parole upang mapabilis ang pagpapalaya ng mga ito. Sa kasalukuyan, umabot na sa 11,000 ang mga napalayang preso mula ng manungkulan si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Nakarating na sa bansa ang nasa 37 overseas Filipino workers na pinauwi ng pamahalaan mula sa Israel sa gitna ng nangyayaring kaguluhan doon. Ito na ang ika-13 batch ng pinauwing OFWs mula Israel na binubuo ng 31 caregiver at 6 na hotel worker. Lumapag ang sinasakyan nilang eroplano na Philippine Airlines Flight PR 731 sa NAIA Terminal 1 bandang alas 6:30 kagabi ayon sa abiso ng Department of Migrant Workers. Ayon sa DMW, sumailalim sa Voluntary Repatriation Program ng pamahalaan ang naturang mga OFW sa kasagsagan ng tensyon sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Nakatanggap sila ng kabuuang 125,000 pesos na tulong pinansyal, mga voucher para sa training at capacity enhancement mula TESDA, OWWA at DSWD, pati na rin mga pasalubong at Noche Buena package mula sa PCSO. Samantala, nagbigay naman ng tulong medikal ang Department of Health. Makatatanggap din ang mga repatriate ng Comprehensive Reintegration Assistance at Job Facilitation Services para sa mga job opportunities sa loob at labas ng bansa mula sa DMW at DOLE. Umabot na sa kabuuang 413 OFW mula Israel ang nakauwi na ng bansa buhat ng sumiklab ang hidwaan sa Gaza noong October 7. Sinibak na sa tungkulin ng dalawang pulis na itinuturong nagpakalat ng sensitibong video ng pagresponde sa pumanaw na aktor na si Ronaldo Valdez. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, sinibak na sa pwesto ang station commander at ang pulis na rumesponde sa insidente. Ayon pa kay Fajardo, kasalukuyang nakakulong ang dalawang pulis sa QCPD Holding Unit habang isinasagawa ang investigasyon at haharap ang mga ito sa kasong administratibo at kriminal. Dagdag pa ni Fajardo, ang pagkasawi ni Valdez ay nakakalulungkot na pangyayari at hindi dapat kumalat sa social media ang nasabing video. Paliwanag niya, ang mga kuhang video at litrato sa mga lugar kung saan naganap ang isang krimen ay para lamang sa proseso ng dokumentasyon. Nakikipag-ugnayan na niya ang PNP Anti-Cybercrime Group upang matukoy ang mga nagbahagi ng video sa social media. Hinimok rin ni Fajardo ang publiko na igalang ang privacy ng pamilya ni Valdez na nagluluksa sa pagpanaw nito. Pumanaw ang batikang aktor sa edad na 76. Ayon sa QCPD, nagsasagawa na sila ng masusing investigasyon upang matukoy ang sanhi ng pagpanaw ng aktor. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na tuloy-tuloy ang diskusyon nila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tungkol sa bagong paraan ng pagtugon sa mga usaping may kinalaman sa isyu sa West Philippine Sea. Una nang binanggit ni Marcos ang pangangailangan para sa pagbabago ng pananaw sa kabila ng mabagal na pag-usad sa pagresolba sa naturang suliranin ng bansa na patuloy na idinadaan sa diplomasya. Ayon naman kay Teodoro, ang patuloy na pag-angkin ng China sa South China Sea ang nag-uudyok ng kaguluhan sa pagitan ng dalawang bansa. Dagdag pa niya, suportado ang Pilipinas ng maraming mga bansa patungkol sa jurisdiksyon at soberanya ng bansa sa exclusive economic zone nito, kabilang na ang ilang lugar sa West Philippine Sea kung saan may jurisdiksyon ang Pilipinas.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 5 araw na lang, Pasko na. Ako po si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.